Mabilisang balitaan, komprehensibo at totoo sa loob ng isang minuto. Simula na ang Diskurso Tidbits. Isang daan at labing tatlo arestado habang siyam na tatlong pulis sugatan sa marahas na September twenty-one kilos protesta sa Maynila. Mayor Isko, dating pulitiko at abugado, pinaniniwalaang nagpondo sa Mendiola riot. Lacson handang magsampa ng kaso versus Estrada at Villanueva sa flood control scam. Congressman Zaldy Co nagbabala, "Kung pipilitin niyo akong umuwi, magre-resign ako." Mga artista at personalidad nakiisa sa Luneta at EDSA rallies kontra korapsyon. At E J Obiena, wagi ng ginto sa Atletang Ayala World Pole Vault Challenge. Balitang mabilis, komprehensibo at totoo. Yan ang Diskurso Tidbits. Basahin ang tungkol sa lahat ng yan at sa marami pang ibang nakatutuwa at makabuluhang balita sa diskurso dot p h.